Followers niyo po?
3 days lang, naging 1,190.
Uy, 3 days na.
Kasi mga Amerikano, sir, mga tinitira ko eh. Tawag mo ko tawanan. Never mind that. Minahal kita. Kahit pangit ako ngayon. Sinira ko. Hinamak ko ang pagmamahal ko alang-alang sa Romeo Tamundis na manluloko.
Yung pinapag-awayan namin yung ano.
Jerjer.
Ano po yung Jerjer?
Ganyan lang, sir. Kay di man ko magpa mo, kay hindi mo tingati na. Nangati, hindi mo ubot. Kagid-kagid diri. Alam naman ipasipsip mo sa akin. Sabi niya, ma, pakis ka pa, kiss, kiss, kiss. Ayaw na, wag ako Romeo.
Ma'am, break muna, break.
Break and dance. Tapos anong nangyari, sir? Pinahiga niya ako sa dibdib niya. Sabi niya, sir, oh, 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 huwag ka tumawa. Oh, sorok. Doon na yan sa byuda.
Oh.
Kasi magaling daw mag-ipit-ipit, sabi pa naman niya. Nanagin, nag-away na kami. Yakapin na naman niya ako yan, di. Suko na naman ako sa kanya. Love ko na naman siya, sir. Magaling daw yung babae na byuda magsipsip. Tapos, hinawakan ko yung kanya kasama niya. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Sabi mo, picturean mo, ma. Sabi mo, lasing ka, ha? Tapos pinicturean ko. Sabi ko, akala ko ba pa, ang laki pa yan. Bakit ngayon hanggang balat na lang? Oh, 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 kulira. Kala mo, babalik di ako sa'yo? Never mind that. Na, siguro, bahala na si Lord.
Baka kinarma ka.
Pero, dati yan siya, sir. Payat ang pangit. No,
Anong pinakain mo sa kanya? Ba't tumaba?
pinakain ko ng tilapia. Ang, gano'n lang. Kasi sabi niya, sir, nagtututir daw siya. Iwan ko anong tutir. Inuman daw kami, di nag-inuman kami, chin. Sumusuka, di naman kaya makipaglasingan ng 24/7 yan.